Hello mga idol, good morning. Ako nga pala ang binatilyo ng Batangas dito sa lalawigan ng San Jose. Maaga nga ako nakagising guys dito kasi tutulungan ko nga ang aking ama na maglinis dito sa aming bakuran. Ayan, ang pinaglilinisan nga pala namin guys is yung mga pinaggrass cutteran nga pala ni Papa na yung pinaglilinisan namin dito ngayon guys, kasi kakalaykay namin yung mga napag-grass cutteran niya. Makikita nyo dyan guys, ayan, napakadumi. Habang nga ako'y din ay nagkakalaykay, eh, kwekwentuhan ko muna kayo about sa aking page. Kasi guys, ngayon lang ulit ako nakapag-post kasi sobrang busy nga. Sunod-sunod yung mga problema na pumunta sa amin. At nagka-problema din po yung aking page. By the way guys, babago lang pala ako sa mundo ng pagbablog guys. Kaya supportahan nyo ako sa lahat ng mga pagbablog ko na pinagsisikapan ko. Sana matupad ko lahat ng mga pangarap ko, lalo na yung pagbablog ko guys. By the way guys, ako nga pala yung katulong dyan ni Papa kasi may trabaho si Kuya kaya hindi makatulong sa gawain dito sa bahay. Kaya ako lang yung tumutulong para sa kanya. Kaya napaka-proud, proud na proud ako sa aking ama na napaka-sipag. By the way guys, yan, hindi na kailangan walisin yan guys kasi dala na ng kalaykay yan. Kasama na yung dahon pati yung mga na grass cutteran ng aking ama. Ang ganda pa nga dito ng panahon guys kasi alas 8 pa lang yan ng umaga guys. Ano, napakaganda. Ito nga pala mga idol yung aming mga kakaleykayin guys. Ganyan, ganyan kalawak guys. Kita nyo yan, yung nasa may dulo guys, di pa yung nagagrass cutter. At dito nga mga idol ay may nahulog dito sa puno ng prutas na yan. Di ko, nakalimutan ko kung anong prutas yan, pero masarap yan pag nahinog. Nahulog siya fresh from the tree guys. At dito nga mga idol ay nagsisimula ulit ako sa pagkakalaykay kasi napakarami nga mga idol. Dalawa nga lang kami diyan na nagagawa. Tinutulungan ko lang aking ama. Paulit-ulit. <laughs>
Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito. Mainit ang ulo ko.
At din nga mga idol ay makulim-kulimlim na. Ayan, napakadilim na pero tuloy pa rin kasi kailangan matapos yan. At yan nga pala mga idol ay nagagrass cutter na dyan si Papa. Dyan sa tapat na yan, yan sa tinuturo ko. At din nga mga idol ay ako'y nagpahinga na muna kasi naambon-ambon na. Pero si Papa ay tuloy pa rin sa pag-grass cutter kasi kailangan matapos nga yan guys. Yan, napakadilim na guys. Siguro may bagyo. Siya, sa susunod na lang ulit na mini vlog guys. Bye bye, uulan na. Bye bye, uwi na ako. Yeah!